So mga sayklista, day two na natin ngayon, day two, day two, day two. Ayun. Ah, grabe traffic. Hindi talaga ako sanay sa traffic, bumiyahe. So ngayon, wala pang pumapasok na booking. Ano muna tayo? Pero nakadalawang booking na ako ngayon. Yan. Dalawang booking na tayo. Yan, ten incentives agad. So, ang pangit kasi ng panahon, umambon-ambon. Kaya tara, hanap tayo ng ano, spot natin. Let's go. So, umaambon, ha? Pag kung swerte-swerte ka nga naman, oh. Umaambon. Ah, lakas na ng ambon. Nandito ako sa Marikina ngayon. Umaambon, tapos wala pang pumapasok na booking. Ang hirap, may pati internet, mahirap eh.
At ayun, sa wakas nakatanggap na rin ako ng booking. Pero hindi ako tumanggap ng tao o maghahatid ng tao.
Hintay na lang tayo, papalipas tayo ng ulan. Grabe, ambon.
Ah, ang delivery natin ngayon is food delivery lang. Yan. Mas maigi ito dahil maulan at madulas yung kalsada. Medyo safe ito lalo na sa aming mga riders. At isa pa, swerte pa ako dahil malayo yung departure nito. Medyo malaki-laki rin makukuha ko. Saka sabi ko nga, ang goal ko ngayon dahil maulan ang panahon, kahit maka five bookings lang ako, pwede na yun. At hindi naman ako naghahabol ng medyo malaking bookings ngayon. Basta safe tayo palagi. Lalo na sa mga riders ngayon dahil maulan, ride safe tayo lahat. Ingat, ingat, ingat po tayo lalo na sa kalsada mga siklista. Siyempre ingatan rin natin yung ating mga pasahero. Let's go!
Siguro goal ko ngayon, makalimang ano lang ako, makali-, makalimang book lang, pwede na. Kasi grabe, ang pangit ng ka, ano, kalsada. Tapos, ang traffic pa. Then, umuulan, as usual. Kaya, five bookings lang, pwede na yun. Hanggang eight thirty, pwede na yan. So, umambon. Ah, balik na tayo, balik, balik, balik. Let's go!
A few moments later.
Ayun mga sayklista, nandito tayo sa bahay. Nakauwi na tayo. Ang oras natin is nine forty. Ayan, nine forty. So titignan natin kung ilan yung earnings natin. So medyo mababa ngayon. Kahapon is eight thirty-seven, ngayon seven ninety-eight.
Pero ilang bookings? Naka eight bookings tayo ngayon. Mas maraming bookings kumpara kahapon. seven bookings lang tayo pero mas konti dahil malalapit lang yung ano natin, malalapit lang yung mga naging bookings. Ayun, saka isa pa, naging maulan din masyado kaya hindi natin na-reach yung ganun. Pero goods pa rin. Okay na yun. Uwi tayo maaga para safe na rin. Yun lang mga sayklista.